Itong ano, susunod natin na ano, isang buwan na nga dito nakatambak kay Kuya Gio. Yan, Cabarles. Yung isa dito ginawa ko na, yung isa nakaraan tinanggihan ko na pero dinala niya pa rin. <laughs> Ah, ano to, dalawang D B audio tapos isang class D na power amp. Sabi ko nga kasi hindi ako kagalingan, pang integrated amp lang talaga yung laman ng utak ko. Eh subukan ko lang daw. So ngayon, patong natin dito kasi malinis na. Para makita natin kung anong uunahin natin dyan. Kasi may request siya na yung capacitor daw ng U M A C ililipat sa isa, tapos papalitan na mas mataas na value yung isang capacitor o yung sa U M A C. So ganun muna, teka lang mga boss at bubuhatin ko yan. Okay mga boss, buksan natin. Kasi pinagsama-sama niya yung tatlo dito eh. Ayan. Ayan, nakabalot pa oh. Nagawa ko na tong isa twenty twenty-three bago mag-December. Kaya lang sabi niya parang nasira agad. Then yung atong D B U M A C hindi pa. Tapos yung isa power amp na maliit na class D. So siguro dahil kukunin natin yung capacitor nitong ano, U M A C, gumagana daw to. Mahina yung ano, puro kasi tumutunog yung kabila, puro tweeter. <laughs> May nagpapasounds dito sa tapat ko, puro kalansing lang. Yung U M A C tumutunog pero hindi ata pantay ang tunog. So bubuksan ko to yung U M A C siguro unahin ko. O ipang ano, isasalansan ko muna para ano, hindi makalat. Okay mga boss, ito na yung uh, D B audio. Ito muna titingnan natin kasi sabi ni Kuya gumagana daw to. Parang hindi lang pantay yung tunog. Ngayon, susubukan natin. Ay, takas natin. So tanggalin muna natin yung pinaka wire niya. Then magkakabit tayo ng speaker dito. Kaya lang, kulang tayo sa ilaw. Mag-add tayo ng ilaw dito para lumiwanag ng konti. Tama ba? Ilaw tayo. Pailaw. Yan. Ayun. So maliwanag na. Ngayon, wag muna to. Yung isang speaker lang muna para madali natin maano. Hop. Oh, nakandahulog na agad yung mga abubot natin dito. So lagay tayo ng input, auxiliary one. Tapos so lagay tayo ng left and right kahit dito lang sa channel B. Ayan.
So, power natin. Meron na tayong input. Yan. Okay, tamang-tama. Naka-auxiliary one volume. Naka-off. Ayan. So, music natin. Igitna lang natin lahat. Balance. Ayun, nakagitna naman yung pinaka-balance niya. Volume tayo. Ayan, gumagana. Okay. Lipat natin sa kabilang channel. Ay, batunog ng kabila. So, dito sa kabila, medyo mas malakas yung bass. Parang maluluwa na yung ano ko. Yan, sa kabila okay. Pag nilipat natin, parang sinusuka yung speaker ko. So, kawawa naman yung speaker ko, parang maluluwa na. Ngayon, tawag dito, check natin yung mga pihitan. Teka lang, ilagay muna natin tong isang audio. Ah, dito muna. Ayan. So, may tama na yung volume. Gumagana pa naman. So, try natin to kabila. Okay. Ayan, natapos na yung kanta. Lipat natin ng ano. Ayan.
Gumagana naman. Yung isa, pag in-off mo yung volume, ah, uh, totally wala siyang sounds. Pero pag nilipat natin yan sa kabila, may konting tunog. Ayan o, naka-off na. So, subukan natin mga boss sa mic.
Hello, sound check. Hello, hello. Sound, sound check. Hello, sound.
Napansin nyo yun, may tama na yung pihitan.
Sound check.
Sound.
Sound check. Hello, hello. Sound test. Say. Hello, sound test. Sound test. Sound. Hello, sound test. Ayun, yun, yun. Sound check. Sound check. Hello, hello. Sound check. Sound. Yes, nawawala. Sound test. Sound. Hello, hello. Hello, sound check. Sound check. Sound check. Sound test. Sound. Sound test. Sound test. Sound test. Sound test. Sound test. Sound test. Sound check. Sound. Sound check. Sound. Sound check. Sa kabila. Sound check. Sound. Sound check. Sound test. Sound. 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 Sound check. Sound. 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 Sound test. Hello, hello. Hello, hello. Sound test. Sound test. Sound test.
Okay, anong napansin natin dito? Dito naman parang gumagana pa yung mga tawag dito, yung low, mid, high. Tapos, itong volume lang na isa kasi naka-off na, may pumapasok pang audio. Dito naman, puro volume lang. Pero bubuksan pa rin natin yan para makita natin yung laman. Para isang sabihan na sa may-ari. Okay? So, buksan natin muna mga boss. Ay, iba pala yung bala ng ano natin.
Okay. Na pa. Ito yung laman niya mga boss. So i-reverse muna natin yung camera. So ito yung laman niya, okay naman. Parang wala naman ako nakita ang problema dito. Tama sabi ng may-ari. Medyo malikabok lang, bugahan na lang natin ng hangin yan. Pero sabi niya kasi, itong capacitor na to, palitan daw ng uh, one hundred volts yung rated. Dalawa. Tapos sabi niya hindi gaanong pantay ang tunog. At tingin ko volume lang at saka mga volume ng mic medyo sumasablay na. Pero yung mga pihitan mukhang gumagana pa naman. Kausapin ko na lang siya. Nakausap ko na yung customer, nag-reply na. So sinabi ko may problema ang volume sa music. Sinasabay ko na tong main para sure. Tapos yung tatlong mic pati sa echo, yung volume yung sumasablay na. So dito sa main board wala tayong gagalawin dyan bukod sa capacitor kasi yung capacitor niyan ay ten thousand eighty volts. Papapalitan ng may-ari ng gagawin daw one hundred volts. So meron naman tayo dyan, palitan natin. So yun lang ang papalitan dito kasi gumagana pa naman ang iba. Yung mga switch siguro kailangan linisan lang natin, baka ano, double check na lang natin. Pero uh, hindi yan porkit isa lang ang papalitan mo, hindi mo kakalasin lahat. So pag ganito kasi, kalas talaga lahat kung kahit isa lang ang papalitan mo. Yun ang ano lang dito, uh, problema <laughs> sa ganitong amplifier kasi kailangan kalas lahat kahit isa lang ang papalitan. Mga mayos, so ayan. Bali ang nangyari dito, bago ko kinalas lahat ng knob, andito nakasecure yung knob. Iba-iba kulay nun. So pinicturan ko muna yung buong panel niya para mamaya pag kinabit natin, may pagkukopyahan tayo para mailagay natin sa kung anong kulay yung dapat. Ang naalala ko lang basta mga volume kulay red. Pero yung iba na hindi ko na alam kung anong kulay. So ito kinalas na natin. Kaya sinasabi ko kahit isang piraso lang ang papalitan natin bawat hilera, kailangan natin kalasin kasi magkakasama sila katulad nun. Ang papalitan natin dito yung mga volume lang, isa, dalawa, tatlo. Yung main volume lang sa mic. Tapos dito naman sa ano, Dito naman sa kabila, so dalawang volume ang papalitan natin. Kailangan natin i-pull out talaga to. Siguro kailangan kalasin natin tong fan blower, tapos itong ano, kasi hindi natin ma-pull out, babangga dito. Ayan. Tapos ito mga switch, iti-check ko din to kung okay pa yung contacts nila. Kung pag tinis sa buzzer eh magbabas pa, okay. So yun lang muna mga boss, at siguro unahin ko muna dito pagpalit, tapos ibalik ko na agad para hindi mak- makalat. Or ano, si siguro tingnan ko lang kung anong sitwasyon yan mamaya. Update ko na lang kayo, hindi ko na ipapakita kasi ano eh. Uh, yun lang naman, magpapalit tayo ng ano. Tingnan ko na siyang kalasin. Ayan, may kalawang. May kalawang. Yung volume yan dito sa baba. Ayan. Kaya lang napansin ko mga boss, ito gumagana pa ha. Ikukonsulta ko din to sa may-ari kung gusto niyang papalitan o hindi. Uh, may kalawang na yung ano, mga pihitan, nagsisimula na. Yan. Ito yung pinaka mas malalang sira, yung kalawang dyan. Itong isang volume na to. Tapos yung iba dyan ay makalawang na rin. Yan, katulad niyan. No? So ikukonsulta ko sa may-ari yan. May mga kalawang na pala. Dito wala naman. So tanungin ko yung may-ari kung gusto niyang papalitan o ano. Yung iba dito hindi naman. Ah, mukhang ay may kalawang na rin yung iba dito. Ayan. Yung iba may kalawang, mayroong iba naman hindi. So ikonsulta ko muna sa may-ari. So dito mga boss, ah, sinuggest ko sa may-ari kasi makakatabi sila, may tama na talaga. Hindi natin alam kung kailan to bibigay. O mas maigi siguro palitan na lang dito sa tone. Kasi pag nagloko dyan, ah, lalong mawawala yung sound, so magka-problema. Isa pa sa pwedeng dahilan kaya bakit hindi pantay ang tunog dahil dito. So palitan na lang natin to, sinuggest ko sa may-ari na palitan lang nito. Yung sa mic, maganda pa naman yung ano niya. Wag na munang ano yan, yung pinaka-volume lang talaga. Palitan natin dyan. So yun lang muna. Kakalasin ko na muna yan. Ito may hinang na pala. Hindi pa ako naghinang yan ha. So hindi ko alam kung nagalaw na yan o ano. Baka hindi pa. Ah, baka pa factory ano yan. So kasi malinis pa naman dito. Halos parang wala pa nagalaw dito na pyesa eh. So yun lang muna. Tulad nito, tingnan nyo, kinalawang talaga oh. As, andito, yung isa talaga yung sa music dito. Dito sa music volume, ito talaga oh, puro kalawang.
So yun na lang. At gabi na eh. Baka bukas na lang to mga boss. Kalasin ko lang muna ngayon, tapos bukas palitan natin ng pyesa. Ayan mga boss, ah, lumalakas yung ulan. Nga pala, ito yung ano, mga potentiometer na ipapalit natin, naka-ready na. So meron diyang may mga additional na ano, ginaya lang natin dito sa luma. Ito yung luma mga boss. Yung tinanggal natin dyan. Ayan. Ayan yung may mga ano. So ginaya lang natin yung mga kalawang na, pinakakalawang no. So ikakabit lang natin yan. Kaya lang nag-aalangan ako dito na umulan. Kakatapos ko lang kumain kasi after nung uh, clip natin, stop muna. Prepare ko muna yung mga potentiometer kasi hinang ko na lang yan. So magti-ten na siguro, baka bukas ko na lang ito ituloy mga boss. Sasara ko muna yung shop. Kung mapapansin nyo mga boss, umaga na at ito na yung ipapalit natin na capacitor doon sa uh, U M A C. one hundred volts, ten thousand microfarad as requested ng customer. Ayan. Ito yung capacitor. Ngayon pala mga boss, napalitan ko na yung ano. Ito yung pinagpalitan na ikabit ko na kanina habang pagkatapos ko mag-almusal. Ngayon, kakalasin naman natin tong board para malinis na rin uh, bago tayo magpalit. Kakalasin naman natin tong main board, then papalitan natin tong dalawa. Tapos final testing tayo mamaya. Ikabit ko na yung capacitor na one hundred volts bago. Itong luma, yung galing dito na eighty volts, ikakabit din namin to sa isa pang amplifier. So yun ang request ng may-ari. Meron pa siyang D B audio andun. Nasa taas yun. Yung may equalizer at saka may volume sa gitna. So ikakabit natin yun doon. So for the meantime, uh, linisan ko muna yung pan kasi madumi na. Then saka tayo magsa-sound check. So binugahan na natin to ng hangin. Wala na yung mga alikabok dyan. Pero yung mga kumapit, uh, andyan na talaga yan. Pero kahit papaano, hindi na siya kasing dumi nung ano. Hindi naman to totally madumi talaga eh, na inaagaw. Kumbaga may mga kumakapit lang. So pagkabit natin ng capacitor pala mga boss, nilagyan ko muna ng glue. Uh, wala ko ditong ano, pa adhesive na kulay itim. Glue stick na lang nilagay ko para ano, para maikabit. Ay, nakalimutan ko mga boss. Nakalimutan ko, kailangan ko pa palang ihinang. Ano ba yan? <laughs> Ay, nako. Unexcited tayo na i-vlog. Ayan oh. <laughs> Ihinang ko pa pala, ano ba yan? So saglit lang mga boss. Ayan mga boss, inop na natin yung volume, wala nang music. Yung kabilang channel yan na tinitesting natin. Okay na.
Lipat natin sa kabila. Okay. Okay na mga boss. So okay naman to, wala nang problema. Takpan na natin tapos move on tayo sa isa pang amplifier mga boss. Chat ko na yung may-ari nito. Okay, welcome back mga boss, at may gagawin tayong D B Audio ulit. <laughs> Kasunod doon sa U M A C. Ginawa ko na to noong twenty twenty-three. Tapos nagka-problema. Kaya lang, nung tiningnan ko ngayon, madumi na. Ayan. So, ang problema nito ay may umusok daw. Pero bukas na natin to itutuloy kasi gabi na pala mga boss. So mga boss, ito na yung laman ng D B Audio. Hindi pa natin nilinis. Binuksan agad natin kasi uh, binasa ko yung chat namin ng may-ari. Parang may umusok daw dito. Tapos yung capacitor pala kasi maliit to, eight twenty. Papalitan ng malaki. Ayan. So ano pang gagawin natin mga boss? Kalasin ko muna tong main board kasi parang dito ata may problema. Wala namang ibang umusok dito kung ano, i-double check natin yung main board kasi kadalasan dito may problema. Yun muna gagawin natin dito. So mga boss, ito na yung laman. May umusok daw. Hindi natin alam kung saan. Hindi kasi nag-reply yung customer. Buksan na lang siguro natin tong ano, itong pinaka ano, para makita natin sa loob. Yan. Wala naman ako nakitang mga amo parang sunog dito. Check nga natin yung fuse kung ayos pa. Ito may ano tayo dito. May tester tayo. Ayan. Hinawakan ko na lang tong cellphone natin. Ayan. Check natin. So ayan, good pa naman yung fuse. Kabila. Sabi kasi ng may-ari parang may umusok daw. So goods pa naman. Ah, para makasiguro. Mhm. Mahirap naman kasi saksak pa natin eh. May umusok. Sinabihan na nga tayo na may umusok tapos sasaksak pa natin.
Okay, so kalasin ko na lang muna tong ano, pinaka heatsink niya para makita natin yung pyesa sa loob. Binuksan ko na mga boss yung laman. Bali nagawa ko na nga to ng twenty twenty-three. Ayan o. Mga pinalitan ko dyan ng resistor, transistor, capacitor. Ayan. Ayan. So yan na yung mga ginawa ko. Okay pa naman. Uh, intact pa naman. Wala akong napansin dito na may nasunog. Inisa-isa ko yung mga pyesa. Baka sakaling maliit lang yung sunog. Dahan-dahan ganyan, no. So tingnan nyo din mga boss. Baka may nakaligtaan ako. Comment lang dyan sa baba. So wala, ibabalik ko na lang yung heatsink uli. Tapos tignan natin baka sa ibang ibang section yung may sira. Yung capacitor na papalitan na malaki, saka na muna. Paganahin na muna natin tong ano, uh, amplifier na to. I ano ko muna, ayusin ko muna. Pag gumana na, saka na natin papalitan ng ano. Good naman yung fuse. Dito banda wala namang ano eh, parang may nasunog o ano. Dito sa relay section parang wala naman. Siguro ibalik ko na lang muna tapos tingnan ko doon sa harapan. Kung wala, magtitesting tayo. Okay mga boss, dahil ano, wala naman tayo nakitang sunog dyan. Sinilip ko ng bahagya dito. Wala akong napansin. So uusok talaga yan kung may usok. Pero gagamitan natin ng test valve para kung sakali may problema, makikita agad natin. Uh, ilaw naman ng malakas yung ilaw ng test valve. Okay. Para iwas disgrasya tayo. On ko na. Kasi yun ang sabi ng may-ari, umusok daw eh. O, tutok natin yung camera dyan. Tapos ito yung ano, i-on na natin. Okay. one, two, three. Naka-on na ba yung ano? Yung power switch doon. Ayun, naka-on na. one, two, three, go. Ayun, umilaw naman. Yung pan umandar, yung relay. Ayun, nag-switch naman yung relay. Tapos, umiilaw naman tong ano. Siguro i-testing natin mga boss. Uh, kabitan natin ng audio. Madumi na rin yung audio. Malikabok no. So, teka lang, i-vacuum-vacuum muna natin tong dito banda. Baka sakaling malinis. Wala naman siyang umusok, no? Yung bulb natin hindi naman ano eh, umiilaw. Sabi kasi ng may-ari may umusok daw eh. So, umiilaw naman dito, yan.
Okay. So, ano muna, uh, kuha tayo ng audio pan-testing. Mga boss, uh, tinisting na natin, tumutunog naman. Yan. Ngayon, pag nilipat natin dito sa kabila, may sounds siya, pero sobrang hina. Yan. Nilipat natin. Pag nilipat natin dito, so yung right channel ay mahina ang tunog. Ngayon, ang gagawin natin dyan, mag-audio trace tayo. From dito, papunta yan doon sa tone control ng right. Ito yung pino. Ano ba yan? May loss ba dito? So, sundan natin yan hanggang dito, papunta sa equalizer. Ngayon, pag natumbok ko kung saan banda ang may problema, update ko kayo kasi medyo matagal to na proseso mga boss. Mga boss, update lang. Chinik ko dito. Tapos, ano, uh, napansin ko nung nagalaw ko tong wire, kasi tinitrace ko kung saan papunta yung audio. So, na-trace natin papunta dito, yung galing dito sa uh, M P three Bluetooth board. Biglang umokay na yung tunog. Kaya ang ginawa ko, kinat ko na lang tong mga wiring, tapos sininang ko direkta, ganun din tong dalawa. Kasi naglulos dyan eh. Ayan oh, yung mga pinagputulan natin. Kaya ayan, hininang natin direkta, tapos i-google ko. Ngayon, ibabalik ko na lang to, tapos i-testing uli. Sana hindi na magloko. Kasi tinitrace ko papunta dito, yung pala, yung audio niya, itong dalawang capacitor, kasi nag-audio trace tayo dito, ito yung audio tracer natin. Nawawala. Kaya lang hindi ko na ma-demo sa inyo kasi bigla ngang umandar na. <laughs> I-vlog ko sana o i-video ko sana. Kaya lang biglang umokay na yung ano. Kaya ang ginawa ko, kinat ko na lang yung connection tapos sininang ko diretso kasi uh, may mga na-encounter din talaga ako na naglo-loose dito sa mga connector niya, pati itong dito sa ano. So kinat na natin. O ikabit na lang natin yan. So ayan mga boss, yung right. Yan. So kanina mahina to, di ba, nung tinisting natin. So anong nangyari, nag-loose lang dito. So ayos na. Ngayon, papalitan na natin ng capacitor. Yan. Yun ang gagawin natin dito. So mga boss, ayan, napalitan na natin ng ten thousand eighty volts yung uh, capacitor niya. Yan, okay na. Kabila.
So ayos na mga boss. Itali na lang natin tong mga nakalaylay na wire, tapos ayos na to. Siguro ano, hanggang dito na lang yung video natin tungkol sa D B Audio fifteen, eh, ah, fifteen M X B T. Nabobulol pa ako. Ayun yung model niya oh. Baka hindi ganong narinig ng mga viewers natin. fifteen M X B T. Yan.